Labis na nababahala ang ilang kababayang Filipino sa ng kanilang legal na pananatili.
Sa kabila ng kanilang nagili doon
Nag-aalala ang mga ito na maaari silang maharap sa interrogation na isinasagawa sa iba't ibang lugar sa Amerika.
o madamay
Kabilang sa maapektado ang mga nasa ilalim ng F one visa na nagpapahintulot sa kanila na mag-aral ng
sa international
Kasi we are legally here to study.
full-time sa U S.
Pero dahil sa mga nangyayari sa paligid namin, especially so na yung locations kasi ng schools namin, usually doon nagkakaroon ng occurrence of raid. So kami, iniisip din namin na at the same time, kung nandun kami sa lugar na yon, isa kami sa mga nakuha or na-interrogate,
International student, ang mga paaralan ay dapat na magsilbing ligtas na lugar para sa pagkatuto at hindi para sa takot o trauma.
bring us an experience na matatraumatize kami kasi we will be questioned, hindi namin alam kung kailan kami makakalabas, kung sakaling ma-raid kami, and so on. At the same time kasi, you know, the, the school should be a safe ground for learning, not for traumatizing people.
Ang ilan sa kanila ay pilit umiiwas na lumabas, mas pinipili nilang manatili sa bahay maliban na lamang kung kailangan lumabas tulad ng pagbibili ng pagkain o
lugar sa mga pampubliko
Personally, masasabi ko na every time na lalabas ka, may worry eh.
emergency.
Every time na ah, pupunta ka sa mga public places, kino-consider mo kung kinakailangan ba talagang lumabas or iniisip mo na mas magandang i-isolate mo na lang din yung sarili mo. Pero kung hindi naman talaga ne- necessary, ah, as much as possible, just stay inside. Kasi para makapag-ingat ka din. Mahirap eh.
Many feel a glimmer of hope that this will bring safety and change, but fear and sadness for those people consent in the middle worries and heartbreak.
At rape. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang mga kilos protesta ng ICE agents kasabay ng Donald Trump na halos dalawang libong National Guard troops.
kontra sa ni Pangulong
Samantala, pinag-iingat ng Philippine Consulate General sa Los Angeles ang Filipino community hinggil sa kasalukuyang sitwasyon.
sa Los Angeles.
Naglabas ito ng paanyaya ng mga Filipino nationals sa kanilang hotline para sa assistance na three two three, five two eight, one five two eight.
Paalala na maaari.